Hello, ka-Home Dreamers! Welcome back to our real estate channel. Halina at matuto sa realidad ng real estate.
Sir Reynan, may condo surplus daw?
Yes, ma'am. Ang condo surplus ay kung saan mas maraming available na condo units kaysa sa effective demand o positive buyer. Isa ito sa after effect ng pandemic period na kung saan marami ang clients o buyer ang nag-prioritize at unahin ang basic needs and commodities in order to survive in the pandemic period. Kaya bumagal ang sales ng real estate. Pero kahit bumaba ang demand, patuloy pa rin ang construction ng mga developers dahil nakaset na ang kanilang mga projects bago ang pandemya. Bukod pa dito, nais nilang mapanatili ang hanapbuhay ng kanilang mga empleyado at suppliers. Pero alam niyo ba, kapag may surplus, may big opportunities. Dahil nag-o-offer ang mga developers ng mas malaking discounts at mas flexible payment terms para kang bumalik sa presyo ng condo 5 years ago. Kaya samantalahin nyo na ang opportunity na ito bago pa mag-normalize ang market at tumaas ulit ang presyo. May mga rent-to-own options pa para tulungan ang mga buyers na makabili ng properties dito sa Metro Prime location. Hindi ka na mahihirapang magbiyahe ng ilang oras para makauwi. May sapat na pahinga, tulog at more family time bonding. Mas convenient na lifestyle, di ba? At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan na ang real estate pa rin ang pinaka-stable na investment. Habang tumatagal, tumataas ang value ng property mo. Ibig sabihin, kahit nagkaroon ng surplus ngayon, over time, babalik at tataas ang presyo. Kaya kung bibili ka ngayon, siguradong panalo ka sa future.
Wow! Maraming salamat, Sir Reynan. Ito ang hinihintay kong opportunity.
So mga ka-home dreamers, kung matagal mo nang pinag-iisipan ng pagbili ng condo, now is the best time. Take advantage of the surplus, get the best deals, and secure your dream home. Tara na, tripping na! Kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like and share. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na real estate videos. Salamat sa panonood at hanggang sa muli, ka-Home Dreamers!